Uh, good morning mga kabusing. May panibagong video tayo ngayon mga kabusing. Uh, uh, tuturo ko sa inyo kung paano tayo mag-pump uh, down ng unit. Pull down tayo ng unit para ano, uh, tatanggalin natin to mula dito sa kinakakabitan niya kasi ano, ililipat siya ng ibang ano, location. So itong unit to, mga kabusing, bago pa lang to. Uh, two point five H P L G. Yan, dual dual inverter to mga kabusing. So papakita ko sa inyo mga kabusing kung paano magtanggal nito. Ano yung proseso kung paano siya tanggalin. So ang una natin ang una natin gagawin mga kabusing, paandarin natin yung unit, tapos lagyan natin ng gauge. Tapos yun na, uh, step by step na. Yan. Ito yung unit mga kabusing, uh, L G. Yan. L G two point five. Yan. Lagyan natin ng gauge dito mga kabusing, tapos uh, gamitan natin ng Allen wrench. Yan. B. Gauge. Ah, ah, okay. Video. Kabidyo na, kabidyo na, kabidyo. Yan. Natin ang gauge mga kabusing. Ayan, kung nakikita niyo. Yan. Yan ang pressure niya. So, maya-maya ang susunod nito gagawin, i-close natin yung high side ito. Saka natin i-close yung low side pag uh, zero P S I na. Pag close natin sa high side, bababa yung gauge. Ito, pag, pag sinarado natin ito mga kabusing, yung gauge niya dahan-dahang bumababa. Yan dito, bumababa yan. Pag sinarado natin yung high side, bababa yan. Pagdating ng ten P S I, so dahan-dahan mo na rin yung uh, isarado yung low side para mapasok na lahat ng fluid doon sa condenser. Yan. Yan. Uh, Allen wrench. Tapos dito rin ka magpatay, di ba? Uh, breaker na lang ka magpatay, Rick.
Mm.
Mas maigi mga kabusing, uh, doon kayo sa breaker magpatay. Kasi ang proseso kasi nito, pag na pag naka naka ten P S I na siya, tapos sinarado mo yung low side, pag na-close na yung low side, saka mo mabilis patayin yung breaker para diretso patay yung unit para hindi masisira yung compressor. Ayan. Gamay, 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 gamay. Ah, uh, Rick, ako na Rick. So yan mga kabusing, uh, sarado na natin yung high side. Ayan. So makikita niyo yung gauge, bababa yan mga kabusing.
Yan. Sarado natin yung high side. Yan. Ganyan lang mag-pump down mga kabusing. Napakasimple lang. Sim- simple lang. Yan. High side. Yan. Napapansin nyo mga kabusing, bumababa na yung ano, bumababa yung gauge. Ayan, oh. Yan. Saka mo i-close yung ano, close mo na yung low, low side. Yan. Uh, yan. Rick! Patayin mo, patay, patay. Yan. Patay na yung unit mga kabusing. Yan. Yan lang mag-pump down. Patay na yung low side, uh, close na yung low side, close na yung high side. Baba na yung gauge. So ibig sabihin, pag mababa, pag bumaba yung gauge, yung lahat ng freon nandun sa indoor, uh, sa indoor unit, pumapasok na dito lahat sa condenser. Andito na nakaipon lahat sa condenser. So ayun, ang pagkatapos nito mga kabusing, uh, napasok na natin yung freon, so pwede natin, pwede na natin itong tanggalin to. Ito. So wala nang sisingaw na freon. Kung may sisingaw man, uh, konti na lang yan, mga presyo na lang yan. Uh, yan. So pwede na siyang tanggalin. Yan. Yan lang mga kabusing. So napakasimple lang mag-pump down mga kabusing. Ganyan lang. So yung unit na to, pwede na natin itong tanggalin. Wala nang sisingaw to na freon. Uh, free na siya. Hindi ka lang mabahala na kung may ma, ano, masasayang mang freon. Wala na. Nakapasok na lahat yung freon sa condenser. Ayan. Ayan. So abangan nyo lang mga kabusing. Uh, hindi ko na na-video yung pagkatanggal natin ng wiring kasi ako lang ako lang nakahawak ng uh, cellphone. So ayan, tatanggalin na natin to. Ayan. Alarik, video direct. Hindi, direct, direct, direct ka doon. Tungtong ka niya. Ayan mga kabusing.
Ano man ako mag-video?
Ah, ara. Ara kan diri ah. Ana ana. Kaya paklaro na ka. Uh, mo to dito, ayan oh. Kahit pasingawin pa natin to, wala na, ayan oh. Wala na. Okay na yan. Tanggalin na natin to. High side. Yan. Yan. Wala na. Patay na. Ah. Wala na rin to. Yan. Tanggal na. Si amo na si kuano, si Miss Rollins rin nagkuan.
Oh. So ayan. Mga kabusing, tanggal na yung pipe natin. Balik na natin yung tinanggal natin kanina ito. Tapos balutin natin to ng cellophane para hindi mapasukan ng dumi. Yan. Uh, yan na yung ano mga kabusing, yan yung pinaka last steps natin. Tapos na natin na tapos na natin na tapos na natin na pump down yung unit. Uh, yung freon, uh, na-save na natin yung freon. So ito yung pangalawang ano natin. Tatanggalin na natin yung unit. So sa kinalalagyan niya, pwede natin siyang tanggalin. Yan ang pinakamahirap kasi mabigat yung unit. Yan. So si Jeric uh, uh, Jeric Mesa Miranda ba, Jeric Mesa Buntor na ang bahala diyan kasi ano, expert siya sa mga ganyang klaseng uh, uh, pagtanggal kahit pa ma, ma, kahit pa malalagyan lalagyan niya ng aircon, uh, wala lang problema yan. Kasi matigas yan. Kasi ganyan talaga yung mga tao pag walang syuta, ayan. Uh, kahit puyat, uh, trabaho pa rin kami mga kabusing. Uh, mga dalawang oras lang yung tulog namin mga kabusing, yung tulog namin. So ngayon, ani, uh, lumalaban na naman mga Team M S mga kabusing para sa uh, uh, lumalaban na naman yung Team M S, Team M S para sa ano, sa dahil sa hirap ng buhay mga kabusing, ayan. Uh, laging uh, napapalaban ng M S. Uh, yan. Mula tayo sa Puko Lumber natin, papunta na naman tayo dito sa aircon. Eh, technician na naman tayo ngayon. Ayan, yung mga kapartner ko sa buhay, si Jeric uh, Misa Buntor, uh, ang nagsasabing uh, ang buhay ay weather-weather lang mga kabusing. Kaya laging ingatan ang, bu ang buhay natin na uh, huwag nating abusuhin kasi uh, isa lang ang buhay natin, wala nang pangalawang buhay. So kaya sa pagtatrabaho ng aircon, kailangan na uh, mag-iingat. Uh, lalo-lalo na sa panahon ngayon, mahirap magkasakit, mahirap uh, maospital kasi sa mamahalin na napakamahal ng mga bilihing gamot ngayon. Yan mga kabusing, uh, sinimula na tanggalin ni uh, uh, Jeric Misa Buntor yung aircon na two point five H P. Uh, yan mga kabusing, uh, kahit siya lang mag-isa, kaya niya yan.
Oo.
Kasi naka-enerbon yan mga kabusing. Yan, uh. Lagang enerbon na Joseph.
Eh, gasa.
Yan.
Ano ni?
Yan mga kabusing. So ayan, ta tutulungan ko na mga kabusing kasi hindi ma pwedeng isa lang. Ano mga kabusing, tanggal na tayo ng aircon. So ayan. Ta. Tara. Ya, tara, tara, tara.
Nakakuha na kay kakaplan.
Sudri, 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 sudri.
Ya.
Ikaw ba?
Iya,
Naka ang pinakabugat di amon diri ang bugat.
Ano niya?
Ang aircon ato sa patong natin diri. Diri pwede na pwede. Ayan, diri. Para sa diri. Ya, pantay. Ay gamay naman diri, no?
Hmm.
Ito mo diri, ito mo diri, ito mo diri.
Oh.
Butang sa diri, butang sa para di mo masud. Mo kamot.
Iya.
Sige diri ka gawas diri, gawas.
Asa?
Ang gawas diha bang imong kamot pagawas diha. Igawas imong kamot kay maigo ng aircon diha.
Oh.
Makaya na makaya mo dito na.
Oh.
Ay ba pag dito. Okay.
Eh.
Muna ako ha.
Ah.
Ah. Yan. Yan mga kabusing. Up. Yan mga kabusing, mabigat. Woo. Okay. Labas. Ato mga kuan. Ito mga bracket.
Ito.
Tanggal na rin, tanggal na.
Ah.
Ayan mga kabusing, pagkatapos na tanggalin yung aircon, ito na naman yung bracket tanggalin natin. Itong bracket, tapos uh, dito naman tayo sa likod. Ayan. Sa likod na naman tayo. Sa, sa harap pala. Yung indoor naman tanggalin natin. Ayan. Ayan, yung indoor. Yan yung tatanggalin natin susunod. Ayan. Ayan. Hmm. Yan mga kabusing. Yan mga kabusing, dito na naman tayo sa indoor. Tanggalin natin to, breaker. Oops. Yan mga kabusing, ito yung uh, panghuli natin. May electrical ka, Rick.
Wala. Ko kapalit pa day.
Teka, ani. Mas hindi pula.
Wala na, urot na gabi eh. Magpalit ako ron inigagi na to.
Dito lang tag cutter, eh, cutter.
Cutter.
Oh.
Okay. Star screw. Yan, tanggal na sa breaker mga kabusing. Okay. Yan lang, ayusin muna natin to. Pare, ang ball trick na to. Pansin na. Ay, ball dali ah. Hmm. Star screw. Yan. Oh. Pwede natin ito tanggalin. Ay, ay. So ayan mga kabusing, tanggal na yung indoor natin mga kabusing. Ayan na. Ayan yung indoor. Ayan. Naka-bracket. Okay. So ayan mga kabusing, maraming salamat sa panonood ng video na pinalabas ko ngayon mga kabusing. Uh, sana ay nagbibigay ito sa inyo ng ano, uh, idea, lessons or kaalaman para kung sakaling may mga aircon kayo, may mga pwede kayong guidean, ma-guide kung paano tanggalin yung aircon. So para may mga idea kayo kung ano, paano siya tanggalin. So ayan mga kabusing, sana yung video ko ngayon ay magsisilbing aral sa inyo. So Wala po ka wala po kaming uh, viewers kung hindi dahil sa inyo mga kabusing. Kaya nagpapasalamat ako sa uh, so, nag-subscribe sa YouTube channel namin mga kabusing, M L Boy Mahayag. Saka yung nag-like at nag-comment ng mga magagandang comment mga kabusing. Sa mga basher ko naman mga kabusing, okay lang yung mga kabusing, ganyan naman talaga talaga ang buhay. Pag uh, hindi nyo gusto yung video namin, okay lang po. Kasi hindi naman to sa pilitan. So, maraming salamat po sa lahat mga kabusing. God bless you po. Sana po, uh, huwag niyong kalimutang mag-subscribe po. Uh, M L Boy Mahayag, YouTube channel namin, saka M L Boy Mahayag uh, Facebook page namin. Yan. Uh, huwag niyong kalimutan mga kabusing mag-like at mag-share sa mga video namin mga kabusing. Uh, maraming salamat po sa lahat. God bless you po. Bye-bye.